AMOLED flat display na perfect pang Netflix, twelve gig of RAM para sa may multitasking. Tapos five twelve gig na internal storage pa para sa lahat ng application, pictures, video at kung ano pa na mga isi-save natin dito. Siyempre naka five G ready na rin para sa super bilis na mobile data. Para lang yan guys sa around ten thousand na presyo niya ngayon sa may TikTok, sa may Shopee, saka sa may Lazada. Ito nakaraang September nine or nine nine sale. Itong nakaraang sale, napakaraming mga smartphone na puro mga discounted yung mga presyo. At isa na nga dito, ang Infinix Note forty five G na meron thirteen K na S R P sa may twelve five twelve na version niya. I think maganda ng smartphone na to kung naghanap kayo ng smartphone na meron mataas sa storage, tapos magandang display pa. Tapos yan din ang pinakamurang smartphone na mabibili natin na merong wireless charging. Tapos naka MagSafe pa, na katulad nung sa iPhone. Pero syempre medyo gimmick na yung wireless charger niya dahil sobrang bagal niyan mag-charge. Inside sa box, itong color black na Infinix Note forty five G natin. Maganda ang likod niya, dahil hindi nga siya fingerprint magnet. Syempre meron din siyang case na kasama, saka itong thirty-three watts na charger. At meron pa pala siyang kasamang tempered glass, saka itong sticker niya. Kumpletong-kumpleto yung package ni Infinix dito. Ang hindi ko lang maibibida sa smartphone na to is itong camera niya. Meron siyang triple camera na meron one hundred eight megapixel ang main camera at dalawang two megapixel additional camera lang. Kaya technically naka single camera lang yan. Medyo hindi ako nagagandahan sa quality ng camera niya. May mga mas magandang option dito kung camera ang kailangan nyo. Actually hindi naman ibig sabihin sobrang pangit yung camera niya. Decent naman siya kahit papano. Ang ibig sabihin ko lang dito is kung camera ang hanap nyo sa isang smartphone, eh baka hindi kayo masatisfied sa may camera ng Infinix Note forty five G. Pero ang pinakagusto ko sa smartphone na to is itong display niya. Napakaganda ng display ng Infinix Note forty five G. Napaka-vibrant niya at buhay na buhay ang kulay. Mag-enjoy kayo sigurado dito, yung mga mahihilig mag-social media, mag-Facebook saka mag-TikTok, lalong-lalo pang Netflix saka pang movies. Dahil standard naman na kay Infinix ang one twenty hertz sa refresh rate para sa super smooth na pag-scroll natin sa walang katapusan na pag-swipe sa may TikTok. Na kahit pa nakaka-boring na, swipe ka pa rin dahil sobrang nakaka-addict mag-TikTok. Isa pang magandang features ng smartphone na to is meron siyang tinatawag na halo light effect dito sa may likod niya. Kahit nakataob ang smartphone natin, isiilaw siya pagka meron tayong notification. Magandang gamitin niya sa mga mahilig mag-silent ng smartphone nila tapos nakataob pa. Still malalaman niya pagka may message siya or may tawag dahil iilaw itong bilog niya na nandito sa may baba ng camera. Meron din siyang dynamic bar na katulad nung sa iPhone, pero sa may face unlock lang siya gumagana, sa call, saka sa may charging animation. Check nyo na lang sa may settings, itong special function. Marami pa dyan guys. Sa processor, Dimensity seventy twenty yung kanyang processor nga dito. Same lang naman yun guys, halos ng sixty eighty at halos same lang din ng G ninety-nine.
Kumbaga naka five G lang talaga siya. Pero sa performance is hindi sila mga nagkakalayo. Kung sa gaming siguro hindi ko marerecommend ang smartphone na to dahil hindi ganun kalakasan yung kanyang G P U. Mas malakas pa dito si Infinix Zero five G. Pangit man yung display ng smartphone na to, pero lang naman siya sa may performance. Dahil Dimensity ten eighty five G yan, same ng Dimensity seventy fifty ngayon. Yan yung sample ng sa may B R mode natin sa may Call of Duty. Ramdam dito guys ang frame drop. Partida hindi pa yan mainit. Pero I think magiging smooth pa rin naman yan kung ibababa nga natin yung graphics niya. Dahil supported siya ng high na graphics at max na frame rate. Pero sa may multiplayer lang yan magagamit. Dahil meron nga siyang frame drop sa may Battle Royale. Pero kung pang multiplayer lang, hindi kayo magkakaroon ng problema dyan. Smooth naman siya at maganda ang performance. I think guys, maganda naman na ang smartphone na yun kung pang casual use lang para sa may ten thousand na presyo. Pero guys, para sa ten thousand na presyo nga, eh medyo mahina yung kanyang processor dito. Pero syempre binawi naman sa napakataas na storage. At kahit pa paano mataas din syempre na RAM, saka magandang display. Mahina man yung processor niya, pero may pinambawi naman. Tapos naka five G ready na rin. Kaya kung pang casual phone lang hanap nyo na meron saktuhan na performance, para sa mga everyday use na ginagamit nga natin, kaya magandang option na itong si Infinix Note forty five G. Abangan nyo na lang ulit pag-sale yan kila TikTok, kila Lazada, sa aking Shopee, sa may mismong official store nila. Thanks for watching!